Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan na naman online ang muling pagkakabisto kina Lucena Mayor Mark Alcala at Kapamilya star Kathryn Bernardo na magkasamang namataan sa publiko. Sa vlog ni Ogie Diaz, ibinahaging nakita raw ang dalawa sa Bonifacio Global City, BGC, noong ika-6 ng Hunyo ng madaling araw. Hindi lang ito ang pagkakataon, ayon pa sa source ni Ogie, namataan din umano sina Kathryn at Mayor Mark sa Aivee Clinic sa Vertis North kamakailan lang.
Spotted sila Kat at Mayor Alcala sa BGC noong June 6, 3 a.m.
Oh?
Walang picture kasi ang bilis ng sasakyan sa van. Ha ha ha.
Hmm.
Ayan, edit. Sa mga nanghihingi ng proof mga day, hindi ko naman in-expect na makikita ko sila.
Hmm.
Nag-work ako sa BGC at that time, break time ko at gawain ko. Yung break time ay mag-walking. At yung route ng walking ko ay sa High Street.
Oh.
Doon ko sila nakita. Nakilala ko na lang sila nung malapit na ako sa kanila. Nagpapapicture pa nga si Mark sa mga scooter ng mover doon eh.
Ayon sa mga nakasaksi, kapansin-pansin daw ang pagiging super sweet ng dalawa at tila hindi mapaghiwalay. Bagamat walang kumpirmasyon mula sa magkabilang panig, patuloy ang spekulasyon ukol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Hanggang ngayon, tikom pa rin ang bibig nina Kathryn at Mayor Mark tungkol sa kanilang ugnayan, tahimik silang pareho sa social media at iwas sa anumang kumpirmasyon o pagtanggi. Tahimik man sila, pero may espesyal nga bang namamagitan sa pagitan ni Kathryn Bernardo at Mayor Mark Alcala? O baka naman close friends lang talaga?